Register to say oh, register to say love you. It's one my life, just me.
Ano, tapos ka na nag-reels?
Ang, ang dami mong sagutin sa akin ka, no?
Ha?
Ah, ang dami mo rin dapat sagutin.
Tsaka saan nasagot ko kasi?
Kasi pag hindi mo rin sinapuga, nag-aano si Mika sa busy mong yun.
Talaga?
Oo. Ano sabi niya, ka, you have uh, ten sa ano, yung may sampu ka daw na hindi mo na-reply. Ay, busy. Hindi, ayaw niya ng ano, yung, ayaw niya yung heart ka lang.
Wala. Oh?
Halimbawa, congratulations, Lods, congrats Lods, uh, heart mo nga.
Kailangan comment, comment.
Kailangan mo mag-thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Hindi niya kasi yung ano na eh, yung heart-heart lang. Di ba, Neng?
Si Mita namamroblema sa akin.
Di ba? Yung, i-message,
Hindi, tingnan mo, gusto niya akong pa-oohin, hindi ko alam kung anong kwento niya.
hindi, <laughs> yung ano, yung
Di ba?
Di ba?
pag hindi ka, di ba, pag hindi ka nag, ah, di ba, pag nag, nag pag nag-comment sila, <laughs> tapos mag-heart ka lang, ayaw niya, ano, kailangan mag-thank you ka, ano?
Mag-oo ka na kasi, Sang, para madali. Oo.
Oo, masyado nga si Mita.
Kagabi ko pa, kagabi pa ako nag-oo.
Hindi, ay maniwala.
Para lang yung nagbo-boyfriend ka, kailangan mo mag-oo.
Kagabi, sabi niya, bakit may pula? Sabi ko, sinabi ko, okay lang to kasi ganito talaga pag may hindi siya nagustuhan. Pero mag-upload ko na mag-upload. Kanina, duman ako, binilisan ko na, naabutan pa ako. Shh, oy ka! Kaya sinabi niya, sabi ng kami sa Singapore, sinabi ko sa'yo!
Wisit kasi si Ate Mita. Alam mo, nagkalitsi-litsi ka na? Talaga, at saan? Nagkalitsi-litsi ka na, kailangan ka pang pa-oo, hindi talaga. Hindi pa yan naalis hanggat hindi ka mag-oo. Di ba? Sang, kung alam mo lang na naghihiwa ako, kailangan pa talagang ang kamay ko. Shit! Sabi ko, pag mahiwa ko itong kamay ko.
Searching sky, I just want to say I love you. I just want to say I love you. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ay, marinette din ako.
Saan si Harry?
Ewan ko saan si Harry Potter na yun. Si Harry Potter.
Sang! I just want to say I love you. Alright.
Tapos na. I just got to say. Dapat brisan ko siya, brisan. Oh, pero okay na rin. Okay na rin. Tapos na guys. May patong, may patong ako dito guys na chorba-chorba ko sa aking kwarto. Alright.